Angela, may bibigyan akong aso sa'yo! Totoo, Kuya Boyong! Akin na lang to si Chuchu! Oo, sa'yo na yan, Angela! Para may alagaan ka! Wow! Thank you, Kuya Boyong! Ang cute-cute niya! Sobrang balbon! Alagaan mo siyang mabuti! Binili ko pa yun sa palengke! Apa, ako nang bahala sa kanya! <laughs> Siya ka nga pala, Kuya Boyong! Ano palang pangalan niya? Ang pangalan niya, siya si Perla! Perla? Ang ganda naman ng pangalan mo! Parehas tayo! Ako naman si Angela! <laughs> Ano? Nagusto mo ba yung bigay ko sa'yo, Angela? Opo, Kuya Boyong! Salamat! May chuchu na ako! Walang anuman! Kuya Boyong, pwede ba kami maglaro ni Perla sa kalsada? Maghahabol-habulan lang kami. Sige, mag-ingat lang kayo. Apa, tara na, Perla! <laughs> Ang cute-cute talaga ng alaga ko. Perla, habulin mo ako. <laughs> Perla! Si Angela yun ah. May alaga siyang aso. Oh no! Totoo ba yung nakikita ko? Si Perla, na kay Angela. Perla, kamukha kita. Parehas tayong maganda. <laughs> Angela! Oy, Bebang! May papakita ko sa'yo. Tignan mo ho. May alaga akong aso. Hindi nga ako nagkakamali. Perla ko, ikaw nga yan. Bebang, kilala mo si Perla? Alam mo yung pangalan niya? Angela, si Perla, siya yung nawawala akong aso. Ano? Aso mo to? Matagal ko na siyang hinahanap kasi kinuha siya ni Boyong sa akin. <laughs> Totoo ba yung sinasabi mo, Bebang? Pinagbibintang mo si Kuya Boyong ko? Pero yun yung totoo, Angela. Matagal na kinuha sa akin ni Boyong si Perla. Kaya miss na miss ko na siya. Perla, si Bebang pala yung may-ari sa'yo. Angela, pwede ko bang hawakan si Perla? Sige. Angela, huwag mo ibigay si Perla kay Bebang! Kuya Boyong! Ay, boyong butiki! Ang sama-sama mo! Kinuha mo sa akin si Perla, tapos ayaw mo na siyang ibalik! Kay Princess ko kinuha yung si Perla! Binayaran ko nga siya ng 20 pesos eh! Hindi sa'yo! Hindi ko naman siya binibenta ha! Bakit mo kinuha? Kasalanan na rin ni Princess kasi binigay niya sa akin! Ibabalik ko na lang yung 20 pesos na binigay mo kay Princess para makuha ko si Perla! Ayoko nga! Kay Angela na si Perla! Kaya wala ka nang magagawa, Bebang! Angela! Please! Ibigay mo na sa akin si Perla! Huwag mo ibigay, Angela! Pero Kuya Boyong, masamang kumuha ng hindi sa'yo. Ba't yung ginawa mo? Kaya ibabalik ko na si Perla kay Bebang. Ano? Hindi pwede! Bebang, eto na si Perla! Kunin mo! Perla! Angela, wag! Bebang, si Perla, kunin mo na! Perla, tara na!
Bebang! Akin si Perla! Hindi mo na makuha sa akin si Perla, Boyong! Ibalik mo na sa akin yung sabi eh! Kuya Boyong, tumigil ka na! Kung hindi, isusumbong kita kay nanay! Ano ba yan? Sana hindi ko na lang binigay si Perla kay Angela! Thank you sa'yo, Angela! Dahil sa'yo, naibalik na si Perla sa akin! Guys, tama ba yung ginawa ko? Binalik ko si Perla kay Bebang. Mag-comment lang kayo kung isusumbong ko si Kuya Boyong kay nanay. Bye-bye!